Good morning, mga kadyang! Have a nice day! Welcome to my channel. Ayan, mga kadyang, nandito tayo sa mga suki natin. Ayan, pinick up natin yung suki natin dito sa groceryhan. May busing. Ayan, punta tayo dyan, mga kadyang, sa mga dulo dyan. Street na yun. Ayan, natin. Sige, bilangin lang natin. Isang sako na. Grabe, ang dami na bote, mga kadyang. Suki natin dito. Punta tayo dyan sa kabilang street na yun. Lumagpas lang tayo kasi merong palabas na ano, e-bike. Saka dito, may suki din tayo dyan, papasok dyan. Baka marami na siyang mga ano dyan, mga plastic bottles. Ayan, sari-sari mga bakal din, marami din. Binibinta siya. Ito muna kay Bossing. Bilangin muna natin to. Buena mano, buena mano. Ayan, tara, kay Bossing. Si Bossing. Ayan na. May dadaan kasi yung sidecar. Ayan lang. Oh, saglit muna, saglit lang, Bossing. Saglit muna, saglit. Saglit. Ayan, may dadaan muna. <laughs> Atras muna ka, saglit. Ikot lang ako doon. Atras muna, saglit lang. Ayan, mga kadyang, oh. Hilira yung bote natin. Ayan, saglit natin. <laughs> Ayan, bote. Ay, kakarga muna natin dito sa sidecar natin. At buena mano yan. Unang pick up natin. Ayan. Ayan, tanghali na tayo, mga kadyang, kumikot. Ayan, napakainit na. <laughs> Napakainit na. Ayan. Bayaran muna natin si Bossing. Ayan, let's go. Ayan, pasok tayo sa mga suki natin dyan. Ayan, marami tayong mga kalakal na dyan. Tagal na tayo hindi umikot dito. Ayan, tanghali na tayo, mga kadyang. Ayan, si Haring Araw, nakatirik na. <laughs> Ayan, medyo may kaulapan tayo. Pero maaraw tayo, mga kadyang. Ayan. Ayan, papunta tayo rin tayo doon sa kabila. Sa kabila, ayan, sa dalawang street dyan. Puntahan natin dyan kasi hindi pa natin naikutan dito nung nakaraan. Galing lang tayo dyan sa kabilang street na yan. Hindi tayo nakaabot dito kasi ano na tayo, punong-puno na tayo. Ayan, samahan niyo ako, mga kadyang. Sure natin yung mga suki natin dito. Ayan, let's go. Ayan, dito, hinantay natin suki. Labas ng mga kalakal. Ayan. Tayo, punta tayo dyan. May mga suki pa tayo dyan sa dulo. Ayan. Sige, bossing. Eh, piliin muna natin. Ayan. Sige. Oo. Oo, sige lang, piliin ko lang.
Ayan, bote. Bote. Yung isang 175. Mga kajunk, may electric fan tayo eh. Ayan, nasukat natin. Sira na. May Wilkins. Isang Wilkins. 1.75 mga bote. Ayan pa si Buboy, oh. Magbibinta rin si Buboy. Ang daming kalakal si Buboy. Ayan. Tapusin muna natin ito. Ito natin si Bossing. Ayan, mga dugi ni Bossing. Ang daming dugi, oh. Oh, dugi, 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 dugi. Sidecar natin. Nasa dulo. Ayan. Si Haring Araw. Ayan. Mainit na mainit na si Haring Araw. Tirik na tirik na siya. Ayan. Bossing. Baba mo lang, bossing. Baba mo lang. Baba mo lang dyan. Baba mo lang. Ayan. Ito plastic. Plastic. Ayan, bakal. Ito bakal din. Bakal. Kapalo din. Bakal. Okay. Wala na, bossing. Wala na, wala ka na mga plastic. Wala na, sige. Ayan, ito natin. Calculator sa papel. Ito tayo dito kay bossing. Sige, wala po siya. Kunin lang natin timbangan. Timbangan natin.
Yung payong naman pinakamahaba dyan.
Ayan. Ito, ang dami. Sorry, mga bote. Isa lang upuan. Mga sirang upuan. Ano ito? Ah, lata. Ayan. Ayan. Eh, tabi mo muna dyan, Bekay. Iba kasi plastic yung upuan. Iba yung timbang ng upuan. Ito. Ayan, mga bote. Ang daming bote. Ayan. Inipon mo ito, boy? Inipon mo? Ha?
Hindi pa ni Mama.
Ay, inipon ng mama mo. Ah, inipon daw ni mama niya. Kala ko inipon yung dalawa. <laughs> Ayan. Timbangin natin. Ayan, ito. Mga bote ng suki natin. Oh. Oh, si Bibi, oh. Yan, nag-iipon si Bibi, oh. Oh, Bibi, Bibi. <laughs> Ayan. Ayan, mga kalakal yan. Plastic. Mga kalan. Yan. Yan, Bibi. Yan, sunod, Bibi. Ah, sige, sunod lang ha. Hakutin ko lang ha. Hakutin lang natin yung mga kalakal dito ng suki natin sa kabila. Ayan. Tayo na din yung sidecar natin. Ayan, hakutin natin mga kachunk. Ayan. Let's go, let's go. <laughs> Let's go. Para makapuno tayo. Plastic, mga kachunk. Mga plastic.
Ito ko na ilagay, baby. Ay, hindi. Diyan lang. Yan, mga plastic. Ito pa. Yan, may aluminum tayo. Baby, oh. Sipag mag-ipon. <laughs> Ayan, sipag mag-ipon. May mga karton pa, oh. Yan, mga kadyang, baka nandiyan yung suki natin. Meron pa dyan. Yan. Timbangin muna natin to. Ayan, let's go. Let's go. Ayan, karga natin mga kadyang. Oh. Medyo marami-rami na mga kadyang. Ayan, ito pa, kung may makakuha tayo mga kalan, electric fan, upuan. Ayan, isang Wilkins. Dito pa lang ito sa isang street mga kadyang. Dito pa lang tayo. Ayan, unang ikot pa lang natin dito sa isang street. Away na, baby! Ayan. Ito. Patimbangin pa natin itong mga ano, itong karton. Saka yan pala, may tapaludo pa dito. Yung player, yung mga player mga kadyang. Yung mga libro, upuan. Oh, nakakot natin ito, mga kalakal na lang. Punta pa tayo doon, may naghantay sa atin. Suki natin doon. Marami rin siyang kalakal doon. Hakutin muna natin to. Ayan. Ito pa, mga bote 175. Oh, yan, dami. 1.5 piso yan, Bobe. Kunin mo, dali mo dito. Yan, dali mo yan, mga 1.5 piso yan. Oo, oh, ayan, piso yan. Mga 175. 175 piso na rin ang kuha ko. Ganito, oh.
Ang alin?
Ito, oh, 175 po, piso na ang kuha ko niya, ha? Ayan.
75 lang yan, pero kung siruha mo.
Piso ang kuha ko. Sa 1.5, piso pa rin. Ayan, dami. Ang dami mga bote ni Bibi, oh. Ay, Bibi, oh. Tumatawa si Bibi, oh. Oh, kaway na, Bibi. Kaway na, kaway na. <laughs> Nahiya si Bibi. Nahiya si Bibi. Ayan, mga 1.5 mga kadyang. Ayan, mga 175. Mga karton. Mga plastic. Tapos sunod na natin suki. Ayan, suki. Ang dami rin sa kanya. Ayan, mga 175. Kinukuha ko rin sa iyo yan. Piso rin yan, piso. Ayan. Ayan lang, ito muna. Hakutin ko muna to. Hakutin muna natin. Ayan, mga kadyang. Ito na tayo. Ayan, magkakalahati na tayo. Karga natin. Dito pa lang sa isang street yan mga kadyang. Ayan, dami natin mga appliances dyan. Mga appliances dyan. <laughs> Ito pa, may kukunin pa tayo guys. So, mamaya dadaan ako na ma. Sakit lang. Oo, kukunin ko lang yung sa dulo. Ano natin dito. <laughs> Oh, okay.
Ang dami.
Jasmine,
Daming kalakal mga bote plastic.
Jaja
Ayan, mga sako-sakong kalakalibutin. Yan, ito pa, mga plastic. Ito pa, oh, Suzuki, oh. Ano ba yan? Puro plastic bote. Mga bote, ito, lata, lata.
Halo-halo to. Oh. May lata tsaka bote.
Oh, mapakan mo yung calculator ko.
Ito lang yung ano.
<laughs> Ayan. Ayan yung mga suki natin. Ayan, magtimbang muna tayo mga kadyang kay tapusin muna natin ito, maupuno na tayo. Ayan, let's go. Ito na mainit na.
Alin?
Ito.
Ay, the black.
<laughs> Ayan, ay, meron nga rin. Meron. Ito. Mga plastic.
Yan, kiluhan lang yan.
Ayan, sige.
Ito, mga bote yan.
Timbangin natin yung ano. Oo, sige, sige. Ito mga dayong lata. Ayan mga kadyang, puno na tayo. <laughs> Puno na yung sidecar natin. Ito pa, ikakarga pa natin to. Ayan. Mga karton, mga iba't ibang appliances, speaker, ayan, mga player, mga electric fan, mga upuan, plastic. Ito. Ito pa, mga 1.5, 175. Ayan mga kadyang, ito bote. Ito pa, mga hilera, mga bote mga kadyang. Kunin natin, suki natin. Ayan mga kadyang. Puno na tayo, hindi na tayo makapunta ata dun sa kabilang street kasi marami tayong pinipick up na plastic doon. Pag pumunta tayo doon, hindi na siguro kakasya. Wala na tayong paglalagyan. Susunod na siguro na araw yun. <laughs> Ayan. Ayan. Let's go. Magbubuhat pa tayo ng mga ano, bote. Ayan, let's go. Ayan si Haring Araw. Kumukulimlim mga kadyang si Haring Araw. Tumatago sa ulap. Yan. Parang nagbabadya na namang ulan. Ayan, panahon natin mga kadyang. Ayan, tapos na tayo dun sa mga suki natin. Ayan, panahon natin, weather natin ngayon. Ayan. Ayan mga kadyang. Ito, karga muna natin. Mga kadyang ko. Ha? <laughs> Ayan. Ayan mga kadyang ko. Punong-puno na tayo. Mag-extension tayo ng karton. Ayan. Extension na natin itong mga karton kasi puno na itong ano natin, sidecar. Ito pa, may lalagay pa tayo. Ayan, papunta pa sana tayo doon. Kung meron sana siyang karton doon, pwede natin kunin yung ano niya doon, yung kalakal, yung suki natin doon. Kasi marami siyang plastic doon. Sana nga may karton, pwede natin puntahan siya. Oh, pag walang karton, hindi natin may kakarga, puno na tayo. Ayan mga kadyang. Ayan, let's go. <laughs> Karga natin to. Ayan mga kadyang, puno na tayo. Kunting dagdag na lang to. Apaw-apaw na naman tayo mga kadyang. Ayan, karga natin. <laughs> Ayan. Buti bago yung tire natin. Ha. Baliwala lang, hindi pa nagalaw yung gulong natin. <laughs> Bago kasi yung tire natin. Mga kadyang. Ito tayo doon. Punta natin doon sa may dulo, sa may mga suki pa natin doon. Ayun sa may bilyaran, hindi natin nakuha mga kadyang kasi hindi pa nakakaipon ng marami. Doon sa dulo, malamang marami na. Ayan, puntahan natin. Makulimlim mga kadyang. Oh. Si Haring Araw nagtatago. Ayan, puntahan natin. Ayan, let's go. Ayan, dito tayo sa kabilang street mga kadyang. Ayan, kabilang street tayo. Ayan, kumukulimlim. Parang ulan mga kadyang. Kung itim ng langit. Ayan, sana huwag naman ulan. Kaya makapuno muna tayo. Ano tayo? Para makauwi na tayo. Dagdag pa tayo ng ano, konti para sakto na yung biyahe natin. <laughs> Ayan. Ayan, mga presko kasi medyo makulimlim. Okay lang itong makulimlim, wag lang umulan mga kadyang. Sakto lang to. Ayos lang. Ayan. Okay, ada kabusing. Kumukuha na ako nito ha, 175. Kinukuha ko na ng piso yan, oh, yan ito. Oh, kinukuha ko na yan. Pati yung 1.5, hintay natin. Sako mo na, sako mo. Dami oh, mga 175 mga kadyang ko. Saka 1.5. Lata, bote. Mas okay natin. Sinisipon tayo. <laughs>
Kung naglamagi,
Ayan, yan, lagay dito.
ay, aray, ang mga karton na balay, palabas.
Ayan, yung karton. Kailangan ko ng karton. May karton ka ba?
Ang dami dito.
Yan, oh. Sige, oo. Ayan, so okay natin. Talagang maraming iniipon mga plastic yung mga bote. Ayan, dami natin yung ano, 1.5 sa 175, bote. Ito mga plastic mga kadyang. Ito, karton. Ayan, buhatin muna natin mga kadyang. Andun yung mga, ayan doon yung sidecar namin sa gilid doon, sa may labasan. Ayan, takutin muna natin. Lumabas na naman si Haring Araw. Palabas-labas naman si Haring Araw. Ayan. Ayan, mainit na naman. Silong-silong muna tayo. <laughs> Sige, masing dito na masing. Lagi natin yan. Yan, tama ko. Yan. Mga bote. Sige. Ayan. Mainit na. Ito mga kadyang. Antay pa natin yung mga suki natin dito. Ang daming bote. 16 piraso.
Tapos meron pong ano daw kayo, yung mga 1.5.
Oh, yung piso. Yung piso ko kukunin ko mga 1, 2, 3, 4, 5, 21. Oh, 20, oh, tama, 21. Meron din siyang 175. Yan. 1.5. Yan. Marami pa, buti pa sila mo yan. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, muna natin mga kadyang yung timbakan natin. Saka yung barya natin. Ayan. Ayan mga kadyang. Papauwi na tayo. Puno na tayo mga kadyang. Ayan natin yung timbakan natin. Yung barya natin. Ayan. Extension na tayo mga kadyang. Nadagdagan na naman natin yung kalakal natin kanina. Ayan. Nakakuha tayo ng isang sako mga bote. Mga 1.5. Ayan. Puno na tayo mga kadyang. Puno tayo. Daanan pa natin yung suki natin doon sa may dulo. Yung isang street pa doon. <laughs> Para madagdag pa tayo sa taas yan. Pwede pa natin makargahan yan. Yan. Extension pa tayo. Baka may makakuha pa tayong karton. Yan, kadyang. Let's go mga kadyang. <laughs> Makulimlim na mga kadyang. Makakulimlim para sure, ano na to. Sigurado yung biyahe natin. Walang ano, talagang punong-puno. <laughs> Ayan. Let's go. Ayan mga kadyang, nakakuha tayo ng Wilkins dito sa suki natin. Ayan. Kuha tayo ng Wilkins. Ito, marami pa si Bossing dito. Mga 1.5. Mga 1.5, ang dami. 1.5 bote. Ayan. Ayan mga kadyang, pauwi na tayo mga kadyang. Pauwi na tayo. Ayan tayo doon sa kabila. May dadaanan pa tayong Wilkins. May Wilkins tayong dadaanan. Para may dagdag pa natin dito sa sabit natin. <laughs> Diretso na tayo labas sa highway. Ayan dito, may hams.
Ayan. May Vans. Mainit na, lumabas na si Haring Araw mga kadyaw. Pauwi na tayo. Yeah, mainit na. Bilog na bilog ang buwan. Ayan, palabas na tayo ng main road mga kadyan. Palabas na tayo. May pipick upin pa tayo yung ano dito, Wilkins. Kapin natin, suki natin dito. Nakakadagdag pa sa sabit natin. <laughs> Sabit. Ayan, tabi tayo dito, tabi tayo. Makikitabi tayo dito, makikitabi. Makikitabi. Ayan natin si Busing dyan. Ayan. Baka nandyan si Busing. Sana nga nandyan. Puntahan natin. Sana dito si Busing. Busing! Busing, yung mga Wilkins mo! Busing! Yung mga Wilkins mo! Yahoo! Yahoo, Yahoo! Busing, mga madam, di ba si madam? Kunin natin yung Wilkins mo. Sige, sige, yan. Kunin ko na ha. Yan, dami ng Wilkins ni Busing. Madam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Meron pa, Busing? Meron pa? Sige, sige, sige. Meron pa, meron pa to. Busing. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ayan, 9. 9 to. Kaya nga ng panali, Busing. Akin na yung panali mo. Ayan, dami. Akin na.
Dalawa, kuya.
Sige na, Busing. Ay, hindi nakukuha yung Busing. Ito nga nakukuha, mga Wilkins, Busing. Mga ginamit sa mga tubig lang. Oo, oh, yan. Hindi nakukuha ng piso yan. Bigyan na kita 2 piso. <laughs> Kasi, yan, lumutang kasi madumi. Yan. Pero gagawin ko lang piso ha, isa.
Sige lang, wala problema.
Sige, sige. Oh, sige, sige na, Bossing. <laughs> Ayan, dami na naman natin Wilkins, mga kadyang. <laughs> Dami na naman Wilkins. Ayan. Pauwi na tayo mga kadyang. Ayan. Ating Wilkins, puno na tayo. Ayan.
Ayan, punta tayo. Yan, bye-bye na mga kadyang, bye-bye na. Thank you for watching. And God bless. Ayan. Ayan, mainit na tayo. <laughs> Ayan. Inabot na tayo ng hapon. Tanghali na kasi tayo umikot. Kaya ayan, inabot na tayo ng napakainit na.
Thank you for watching mga kadyang. Please subscribe my YouTube channel.
Ayan, let's go na mga kadyang. Let's go.
And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.